I'm sure yung sa N E P na isasubmit ng, uh, ng Pangulo would, uh, would be in line dun sa kanyang uh, message sa SONA, which is um, healthcare, education, uh, may, may, meron siyang uh, acknowledgement, which is nice, acknowledgement nung uh, pagkukulang ng gobyerno. Uh, medyo ninenervyos lang ako dun sa libreng uh, zero balance billing sa hospital. Uh, zero balance billing sa hospital. Maganda pakinggan, mahirap gawin. Uh, bakit? Zero balance billing sa public hospitals. Napakadaming Pilipino na na mahihirap. In fact, hindi lang yung mahihirap, pati yung mayayaman nasasaktan pagkadating sa hospital bills. When you say zero balance, lahat na naaasa na zero talaga. Magpupuntahan yan sa government hospitals. Eh, may kakulangan sa government hospitals. So, ang mangyayari yan, pagka pumunta yan sa mga tao, yung mga pasyente sa government hospital, tatanggi lang sila. Sasabihin sa kanila, puno na yung hospital, humanap kayo ng ibang hospital. Then sasama lang loob ng mga ng mga ng mga tao, ng mga Pilipino na tatanggihan, magagalit lang sa hospital. It's nice, we want to see it implemented, madaming matutulungan. Mm-hmm. Pero ang pangalawang kailangan isipin natin, teka muna, do we have enough money to to support that uh, that ambitious zero balance billing? And I, I hope, I really hope, I pray that we can and that we find money to do it. Pero then we also have to support yung ating uh, uh, health, uh, Department of Health. We need to build more hospitals to accommodate this.
Ng D P W H, asahan niyo po na lahat po ng mga proyekto na ipopropose po natin ngayon, uh, lalo na po yung mga flood control projects para uh, mas maramdaman po ng uh, ating mga kababayan sa Quezon City yung uh, pagbawas ng baha, is asahan niyo po na yan po is tinututukan namin ngayon na lahat po ng uh, magiging uh, proyekto sa Distrito tres and Distrito four po ng Quezon City is magiging kapaki-pakinabang po sa ating mga uh, kababayan po. Maraming maraming